Ah, init.
So hello sa inyo mga kapatak, magandang magandang gabi. At ngayong gabi nga nandito na si Totoy sa bahay. Kada gabi kasi, kada labas ko ng trabaho, nagko-content kami. <laughs> So naisip ko siyang i-prank ngayon. So ang content namin ngayon, ayan ito, yung noodles yan. Yan, so nagluto ako ng noodles. Siyempre ang content namin, siyempre babae ako ulit, tapos asawa ko siya. Ngayon nga, <clears throat> ano siya, kunwari paralisado siya. Tapos susubukan ko siya ng noodles <laughs> na kumukulo <laughs> yung mainit pa talaga. Titignan natin kung ano yung magiging reaction ni Totoy. So, tara, ito kumukulo na. Ayan. Oh, palas, kulong-kulo. <laughs> So, sorry na Totoy, for the vlog na to. Yan, so, tara. Mag-content na tayo. Ano? Yan, so ang gagawin natin, nakaano ka lang,
Ganyan. Hindi, nakaganyan.
Yan, ganyan ka lang. Kasi kunwari nga nito, ako, ano, syempre, babae ulit. Tapos, doon na nga, doon lalo ang tingin sa camera.
Ano sasabihin? Wala sasabihin, basta nakaganyan lang.
Oo, na, nakangiwi ka lang, ngiwi lang, ngiwi.
Tapos, pag, baka mainit.
Hindi, <laughs> Hindi mainit. Akong bahala, basta ihipan ko naman gano'n. Kunwari nga lang, tinutulungan kitang ganyan. Yan. <laughs> Ngayon na. Yan, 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 yan. Ano, game na tayo ha. Game na ha. Steady lang. Tingin sa camera, tingin sa camera. Okay, game. Hello sa inyo. Ito nga ulit si Totoy. <laughs> Yan, aking asawa. So, ito po ay ano lang, gagawa kami ng video na kunwari, <laughs> Kunwari, ganyan siya.
Ako nga ay.
Hindi, ano ka lang, tiisin mo lang. Game, game.
Hindi.
Ulit, ulit. Take two, take two. Yan. So, gagawa lang kami ng video na kung saan, kunwari ay susubuan ko siya. At syempre, dito nga ay asawa ko siya. Yan. Okay ka lang? Ayan. So, siya po kasi ay hindi siya makapagsalita. Siya ay napilayan. Oo, ganyan. <laughs> Ganyan po.
Ang sakit eh.
Hindi, ingano mo lang. Yan.
Ikaw.
Ngiwi ka lang, ngiwi, ngiwi.
Iwi.
Yung gilid na gilid.
Ngiwi.
Para magsasabo.
<laughs> Dali, dali. Ngiwi. Tapos, yan.
Yan.
Yan. Ngiwi ka. Ganun na kamay, yan. Yan. Okay, so papakainin ko po muna siya ngayong gabi. Yan. Okay ka lang? Yan. Papakainin. Oh.
Ayan. So, siya po ay
Ano, hindi kayo. Ang galing. Ah, init. Hindi ako makalaki. Ah, init.
Ano ba yun?
Ayos na yun.
So, yeah, so, ano guys, mainit ka?
Ano, puputulin na.
Hindi, mainit ka?
Mainit nga.
Hindi mo na. Cut, cut yun na. So, na game.
Okay, game na ulit.
Yan. So, yun po yung aming, ayan, pinapakain ko po. <laughs> Pinapakain ko po siya at dahil siya po ay may sakit. Ayan. Hindi po siya makapagsalita.
Ay, init nga.
Ang init.
Sunog yung labi ko.
Ano ka?
Ayos lang.
Mainit daw, Ano mainit?
Mainit nga. Mainit.